What's up, mga ka-recap? Kung gusto nyo ang mga ganitong content about time travel and sci-fi, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito upang magganahan ako sa pag-upload ng mga bagong videos. At sabay-sabay tayo mag-enjoy. Halika, simulan na natin!
Imagine mo ito. Isang lalaki ang biglang natagpuang nakakulong sa isang kakaibang siklo ng panahon. Kahit ano pa ang gawin niya o gaano man siya magsumikap, paulit-ulit niyang nararanasan ang parehong gabi ng walang katapusan. Bawat desisyon, bawat sandali, nagre-reset. Nasa isang time loop siya. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? Ang totoong dahilan ay tiyak na ikagugulat mo. Nagsisimula ang kwento sa loob ng isang maliit at komportableng restaurant sa isang karaniwang gabi. Puno ito ng mga taong masayang kumakain ng hapunan. Tawanan, usapan, kalansing ng mga baso. Mukhang normal ang lahat. Walang nakakaalam na ito ang magiging pinakamahabang gabi ng buhay nila. Ang restaurant ay pagmamay-ari ni Anna, isang masipag na babaeng siya mismong tumatanggap ng mga customer at nagsisilbi ng pagkain. Kabilang sa mga regular niyang customer ang magkaibigan sina Sam at Gary. Habang kumakain sila, bigla nag-flash ang balita sa T V. May isang psycho killer na gumagala sa kanilang syudad. Mahigit sampung tao na ang napatay niya, karamihan ay babae, at hindi pa rin siya mahuli ng mga pulis. Pinag-iingat ang lahat dahil ang killer ay maaaring kahit sino, kahit saan. Unti-unting kumalat ang takot sa loob ng restaurant. Kasama nina Anna, Sam at Gary, naroon din ang dalawang nurse, isang batang magkasintahan at tatlong teenager. Nagsimulang magbulungan ng mga tao, balak tapusin agad ang pagkain at umuwi. Si Sam, nagmamatapang. Sinabing hindi siya natatakot dahil may baril siya para sa proteksyon. Pero ang hindi niya alam, nakapasok na ang killer sa restaurant. Ang killer ay si Charlie, ang lalaking pumatay ng maraming tao mula pa noong gabi. Sa isip niya, may ginawa siyang baluktot na desisyon. Ngayong gabi, gagawin niya ang gusto niya, anuman ang kahihinatnan. At nakakita na siya ng bagong target, si Anna. Paglapit ni Anna para kunin ang order niya, sinubukan siyang landiin ni Charlie, pero magalang siyang iniwasan ni Anna. Sanay siya sa mga customer na ganon. Natutunan niya iyon sa trabaho sa restaurant. Nagpatuloy siya sa trabaho at lumapit para pagsilbihan ang tatlong teenager na malapit. Isa sa kanila ay nakakilala sa kanya at sinabing minsan niya itong nakitang nagtatrabaho bilang nurse sa ospital. Tinatanong kung kailan siya tumigil sa trabahong iyon para magbukas ng restaurant. Hindi sumagot si Anna. Ngunit bahagya lang siyang ngumiti at umalis. Malapit nang matapos ang shift niya. Kakapasok lang ng katrabaho niyang si Eve. Medyo late na naman gaya ng dati. Ipinasa na niya ang natitirang gawain kay Eve. Sa wakas, lumabas na ang Anna ng restaurant, handang umuwi matapos ang mahabang shift. Pero paglabas niya, bigla siyang natigilan. Nandoon si Charlie, naghihintay sa kanya. Nakaingiti itong nagsabing, "Bakit hindi tayo mag-party? Gusto talaga kita." Parang pabiro ang tono, pero may kung anong nakakatakot sa paraan ng pananalita niya. Sinubukan ni Anna manatiling kalmado. Nagsinungaling siyang hinihintay siya ng boyfriend niya malapit doon. Sana raw umalis ito, pero hindi tumigil si Charlie. Nawala ang ngiti niya at lumamig ang mga mata. Bago pa makagalaw si Anna, naglabas ng baril si Charlie. Halos huminto ang tibok ng puso niya. Ibinunyog niyang siya ang psycho killer sa balita, ang pumatay ng higit sampung tao noong gabi. "Kung gusto mong mabuhay, gagawin mo lahat ng sasabihin ko," sabi niya. Takot na takot si Anna at wala siyang nagawa kundi sumunod. Pinilit siyang isakay sa kotse. Habang nagmamaneho, nagsimulang magkwento si Charlie tungkol sa miserableng buhay niya, kung paano siya trinato ng masama, kung paano nagkamali ang lahat, at bakit ngayong gabi ay wala na siyang pakialam. Sinabi niyang ang pagpatay ay nagpapalaya sa kanya. Tahimik lang siya, nanginginig sa takot. Pero nang mapansin ni Charlie ang galit at takot sa mga mata niya, may biglang natulak sa isip niya. Walang babala, niyakap niya ito at sinaksak. Ang panonood kay Anna habang namamatay ay nagbigay sa kanya ng baluktot na kapayapaan. Pero bigla na lang may nangyari. Parang nag-glitch ang mundo, parang sirang pelikula. At sa isang iglap, nagmulat uli ang mga mata ni Charlie. Nasa labas uli siya ng parehong restaurant. Parehong-pareho ang lahat. Ilaw, tao, ingay. Buhay uli si Anna. Kumukuha ng order parang walang nangyari. Nalaki ng gulat si Charlie. Pumasok siya at naupo sa parehong mesa, nanginginig. Paglapit ni Anna na may magalang na ngiti, tinanong niya, "Anong petsa ngayon? Naaalala mo ba ako?" Naguguluhan si Anna at sinabing, pareho lang ang petsa at oras, ang parehong oras na naranasan na ni Charlie. Sa paningin niya, si Charlie ay normal na customer lang. Habang sinusubukan ni Charlie intindihin ang nangyayari, napansin niya ang tahimik na lalaking nagngangalang David na nag-iisa sa sulok. Nilapitan siya ito at tinanong, "Nararamdaman mo rin ba ito? Inuulit mo rin ba ang gabing ito?" Pero hindi siya pinansin ni David. Dahil sa inis at takot, inulit ni Charlie ang lahat ng ginawa niya. Muli niyang hinintay si Anna sa labas, kinidnap at pinatay. At muli, nagreset ang mundo. Nasa labas na siya ng restaurant, ngunit ngayong taiba, tumalon ng isang oras ang oras. Na-realize niya na nakakulong siya sa time loop. Nagngingitid na ang takot at galit niya. Nagwala siya sa restaurant, sumigaw. "Ginagawa niyo ba ito sa akin? Niloloko niyo ba ako?" Nakatitig siya kay Anna at sinisisi ito. Nagtangkang protektahan si Sam kay Anna pero naglabas ng baril si Charlie at sumigaw. "Napatay ko na siyang dalawang beses! Bakit buhay pa rin siya?"
Bago pa siya makaputok, sinunggaban siya ni Sam. Naalala niya ang baril niya, binaril siya ni Charlie sa likod. Pagbagsak ni Charlie, muling kumislap ang ilaw at nagbalik ang oras. Pagmulat niya, naharap na naman siya sa restaurant. Parehong sign, parehong tao, parehong amoy. Napaligid siya, takot na takot. Hindi, hindi na naman. Bakit niyo ginagawa ito sa akin? Patay na ako! Bakit buhay uli ako? Pero tumitig lang sa kanya ang mga tao, naguguluhan. Para sa kanila, ngayon lang nagaganap ang gabing ito. Walang nakakaalam ng dugo, sigaw o paulit-ulit na loop. Nanginginig pag-decide na niya lang hindi siya magpapatay ngayong gabi. Baka matapos ang loop kung tatahimik lang siya. Dahan-dahan siyang lumabas sa restaurant. Pero paglabas niya sa hangganan, flash! Reset! Sinubukan niya uli. Isa, dalawa, sampu, dalawampu. Pareho ang resulta. Bawat pagtawid niya sa linya, nagre-reset ang gabi. Pagod at basag na ang isip, na-realize niya na hindi siya makakatakas. Ang restaurant ang kulungan niya. Pinaglalaruan siya ng panahon. Hindi ako makamatay. Hindi ako makaalis. Hindi ko ito mapipigilan. Bulong niya. At unti-unti, may nabuo siyang ngiti. Ibig sabihin, pwede kong gawin ang kahit ano. Ngayon, wala na siyang mawawala. Sinimulan niyang subukan ang hangganan niya. Lumapit siya sa magkasintahan sa may bintana at sinabing, "Bagay na bagay kayo, kahit pareho kayong may asawa na." Nanlaki ng mata nila. Ano sinabi mo? Tumawa si Charlie dahil narinig niya ang sikreto nila sa naunang loops. Nagpatuloy siya, makipagkwentuhan. Mukhang parang kaibigan ng lahat. Nakita niyang daraan si Sam sa bathroom at sinundan siya. Nasa loob ng bathroom siya nang patuloy na nag-iisip ang mga tao. Parang baliw na ang isang lalaking nakakulong sa restaurant. Pero para kay Charlie, tama ang anumang ginagawa niya dahil wala na ang konsepto ng tama.
Ay palaging nagre-reset sa kanya. Sa isa pang loop, sinubukan niyang kausapin ang tahimik na lalaki, si David, na hindi man lang sumagot sa kanya noong mga nakaraang beses. Ngayon, ikinuwento ni Charlie kay David ang lahat. Bawat pagpatay, bawat pagtatangka, bawat bigong pagtakas. Sa gulat ni Charlie, nagsalita si David sa wakas. May sinabi itong kakaiba, ngunit kalmado. Lahat daw ng ginawa ni Charlie ay puro karahasan. "Subukan mo namang gumawa ng iba," sabi ni David. "Subukan mong pumatay ng mapayapa. Baka doon matapos ang loop."
Nagulat si Charlie sa pagkakabanggit ni David na para bang wala lang sa kanya ang sinasabi niya. Pero wala nang panahon si Charlie para makipagtalo. Kailangan pa rin niyang makahanap ng paraan para makatakas sa walang katapusang bangungot na ito. Kaya't kahit hindi kumbinsido, sinubukan niyang sundin ang payo ni David. Sa pagkakataong ito, pinatay ni Charlie ang lahat ng tahimik. Walang galit, walang pagkabaliw. Gusto niya lang malaman kung gagana ang idea ni David. Pero nang bumagsak ang huling tao, kumislap na naman ang mundo at nag-reset ulit ang oras. Gayunpaman, iba ang pakiramdam ng bagong loop na ito. May nagbago sa eksena. Tumingin si Charlie sa paligid at napansin ang isang pari na nakaupo sa sulok. Isang taong hindi niya kailanman nakita sa mga nakaraang loop. Naisip niyang baka nasa banyo ito noong mga nauna, kaya hindi niya napapansin. Dahil sa pagkalito at pag-asa, lumapit siya sa pari at ikinuwento ang lahat. Ang mga pagpatay, ang pagre-reset, ang walang katapusang gabi. Tahimik na nakinig ang pari, tapos kalmadong sinabi, "Baka nakakulong ka rito dahil sa sarili mong mga ginawa. Kailangan mong magbago. Itigil mong mang-agaw ng buhay para sa sarili mong kapayapaan. Tanggapin mo ang kaparusahan at subukang mamuhay ng hindi nananakit ng iba. Doon ka lang maaaring palayain." Bago pa makasagot si Charlie, nag-reset na naman ang loop. Pero sa pagkakataong ito, may nagbago sa loob ni Charlie. Nagpasya siyang sundin ang pari. Sa pagsisimula ng panibagong gabi, iba ang asal ni Charlie. Hindi siya mananakot ng sino man. Ni hindi niya tinaasan ang boses niya. Magalang niyang binati sina Sam at Gary, magpasalamat bilang loyal customers at magtanong kung kamusta ang araw nila. Pagkatapos, lumapit siya kay Lily at Eve, ang dalawang nurse, at sinabi kung gaano niyang hinahangaan ang kabutihan nila, kung paano sila tumutulong sa napakaraming tao ngunit hindi man lang nabibigyan ng tamang respeto. Napangiti ang mga nurse, nagulat sa kabaitan niya. Inalok pa ni Charlie na siya na ang magbabayad ng pagkain nila bilang pasasalamat. Sa unang pagkakataon, sa daan-daang loop, nagugustuhan siya ng mga tao.
Pagkatapos makipag-usap ng maganda, lumapit si Charlie sa magkasintahang tahimik na kumakain. Tumingin siya sa kanila at malumanit na sinabi, "Alam ko ang tungkol sa relasyon niyo." Nanlaki ang mata ng dalawa, pero bago sila makapagsalita, nagpatuloy si Charlie. "Huwag kayong matakot. Hindi ako nandito para saktan kayo. May gusto lang akong sabihin." Nagbukas si Charlie tungkol sa buhay niya. Isang bagay na hindi niya pa nagagawa sa kahit anong loop. Sabi niya, "Masamang tao ang ama ko. Umuuwi siyang lasing gabi-gabi at sinasaktan ng nanay ko. Mabait ang nanay ko. Pinakamabait na taong nakilala ko. Pero patuloy niyang sinasaktan ang ama ko. Nagkaroon pa ito ng mga kabit. Sinira niya lahat ng maganda sa bahay namin." Sandaling tumigil si Charlie. Nanginginig ang boses. Na yung umaga, pinatay niya ang nanay ko. Sa sobrang galit niya.
At doon ako nabasag. Galit na galit ako, litong-lito. Kaya lumabas ako at pumatay ng mga taong nagpapaalala sa akin sa kanya. Pero mali ako. Ako ang naging halimaw na kinamumuhian ko. Tahimik ang mag-asawa habang nakikinig. Nagpatuloy si Charlie. Kayo? Huwag niyong gawin ang ginawa ng tatay ko. Huwag kayong magsinungaling at manloko. Akala ninyo pagmamahal yan pero sakit lang ang maidudulot sa inyo, sa pamilya ninyo, sa mga anak ninyo. Lalaki silang nakakakita ng pagtataksil tulad ko at sisirain kayo nito. Namutla ang dalawa, nahihiya at nag-iisip. Tahimik na sinabi ni Charlie na umuwi sila at ayusin ang mga pamilya nila. Pagkatapos nito, lumapit si Charlie kay Anna. Kita sa mukha niya ang kaba at sinseridad. "Sorry," sabi niya. "Ang mga tulad ko, mga customer, hindi laging maganda ang pakikitungo sa iyo. Araw-araw kang nakakaharap ng bastos na tao, pero nananatili kang mabait. Nasaktan kita noon, pero hindi na ako yun." Ngumiti si Anna at sinabing, "Okay lang. Iba ka ngayong gabi, mas, mas mabait." Tinanong pa niya kung kumain na ba si Charlie at kung maayos ba ang pakiramdam niya. Mainit at tunay ang boses ni Anna, isang bagay na hindi naranasan ni Charlie sa kahit anong loop. Mangha siya. Sa lahat na nakaraan, lagi siyang kinatatakutan o kinamumuhian ng mga tao. Pero ngayon, nang nagbago siya, naging mabuti rin ang mundo sa kanya. Doon niya na-realize ang problema ay hindi ang mundo, kundi siya.
Natapos ang shift ni Anna at muli siyang lumapit sa kanya. Medyo nahihiya ngunit nakangiti. "Tapos na ako sa trabaho. Gusto mo bang maglakad-lakad? O uminom ng kape?" Halos hindi makapaniwala si Charlie. Ang babaeng minsan niyang tinakot, ngayon ay iniimbitahan siyang makipagkita. Sa unang pagkakataon, may taong gusto niyang makasama. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kabaitan. Narinig niya sa puso niya, "Ito na. Ito ang paraan para matapos ang time loop." Hindi siya nanakit ng sinuman. Hinarap niya ang kasalanan niya at nagbago. Nahanap niya ang kapayapaan. Pero biglang nag-iba ang lahat. Kumislap ang mga ilaw, nag-distort ang mga tunog, nag-glitch ang realidad. At ni Charlie, wala na siya sa restaurant. Nakahiga siya sa kama ng ospital, nakatali ang mga kamay, malabo ang isipan. Puti ang mga dingding, malamig ang hangin, may tumutunog na mga makina. Napalingon siya at nakita ang nakasulat sa metal tag. Westfield Psychiatric Institute. Nandirito pala siya simula't simula.
Pumasok ang ilang doktor. Sa gulat niya, sila ang mga taong nakita niya sa restaurant. Ang pari ay isa palang psychiatrist. Sina Lily at Eve ay naroon din, nakaputing coat. Pumasok si Anna. Naka-uniform siyang nurse, kalmado at propesyonal. Nanginginig na tanong ni Charlie. Ano? Ano to? Nasaan ako? Maingat na sagot ni Anna. Ligtas ka, Charlie. Wala ka sa restaurant. Bahagi lang yun ng simulation. Isang kontroladong mundo sa isip mo. Lumapit si Doctor Steven, ang namumuno. Ipinaliwanag niya na nakabuo sila ng teknolohiyang nakakapasok sa utak ng mga mararahas na kriminal. Sa loob ng simulation, paulit-ulit silang pinararanasan ng mga pangyayari hanggang magbago ang isipan nila. Ang restaurant, ang mga tao, ang time loop, lahat gawa-gawa lang. At si Charlie, ang unang test subject. Biglang naalala ni Charlie ang binanggit ng isang teenager. Nakita raw nitong nagtrabaho si Anna sa ospital. Memory leak pala iyon, mga totoong alaala na sumingit sa simulation. Sinabi ni Doctor Steven sa mga reporter at siyentista, "Sa teknolohiyang ito, mababago natin ang isipan ng mga kriminal. Kaya nating burahin ang karahasan, isulat muli ang pagkatao. Si Charlie ang patunay na gumagana ang proyekto." Nagpalakpakan ang iba, pero may ilan na nagdududa. Sabi nila, baka masira ang pagkatao ni Charlie, baka hindi na niya malaman kung ano ang totoo at hindi.
Pero hindi ito pinakinggan ni Doctor Steven. Hindi sila karapat-dapat kaawaan. Pumatay siya ng higit sampung tao. Kahit nagsimula sa trauma, pinili pa rin niya. Kaya dapat siyang magdusa.
Sumigaw si Charlie, nagmamakaawa. "Huwag niyo na akong ibalik doon! Hindi ko na kaya!" Pero humakbang si Anna, may hawak na syringe. Kakaiba ang pagkakakalmado niya. "Hindi pa tapos, Charlie," sabi niya. "Kailangan mong pagbayaran ang ginawa mo. Hindi lang minsan, kundi magpakailanman. Dapat makita ng mundo na kayang sirain ang mga halimaw." Tinurok niya ang serum. Nagdidilim ang paligid at nagising si Charlie sa parehong gabi. Pumailaw ang restaurant. Tumawa ang mga tao. Nag-reset ang oras. Pero ngayong beses, walang katapusan ang loop. Magigising siya, mamamatay, magigising ulit, paulit-ulit. Habang unti-unting nababaliw, walang tulog, walang pahinga. Habang buhay siyang nakakulong sa parusa. At sa nakakatindig balahibong twist na iyon, nagtatapos ang pelikula.
Sana nag-enjoy kayo, mga ka-recap. Anong masasabi niyo sa movie natin ngayon? Mag-iwan ng komento sa baba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga new updates at uploads. Kita-kits sa susunod na kwento. Salamat at mag-iingat tayong lahat.